Ah, ang sarap. Nakain ka bang ganito? Baka bawal ito sa iyo.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ha? <laughs>
Titikman natin.
Anong masasabi mo? Maano?
Sarap ah. Tamis.
Lasang.
Lasang pinya.
<laughs> Bale yan po, kumbaga ngayong episode pong ito ay ano, naghahanda po tayo para sa, kasi may balita po na parang may paparating ba ito na bagyo. Yan, bale tayo po yung nagbabawas ngayon ng ano, ng mga dahon. Aba, ay mahirap na po. Baka anong pangalan ba ito ng bagyo daw? Butchoy. Ha? Parang butchoy ano? Hindi ko nga ho ano ay, kumbaga sayang po naman na rin pag yung masasawata lang. E di ating unahan na ng bawasan para po mas may laban ba? Bakit?
Putol yung tali.
<laughs> Ay, tapos si Kalbo. Daig mo pa yung bagyo ay, pinutol mo naman yung tali ay.
<laughs> Ayun.
Nasaan na? Ay, dugtong ay. Ay, hindi si mga kalbong ito ay. <laughs>
<laughs> Abay. Nagulat nga ako, nawala yung tali.
Ayan, si Kalbo, pati tali ng ampalaya putol. Ako ang pandugtong dun. Doon sa tali natin kanina.
Kaiksi.
Ang dami alam biro na si Kalbo ay. <laughs> Ya, sana po naman ay wag dumaan na dito ano. Sa dagat na mabasag. Ano Kalbo? Bintahan na yung babawasan ano. <clears throat> Kapal na rin ang dahon. Bago pa lang nakaka-recover ay oh. Masasalawat na naman. Marami auto dyan tali.
Tumingin kapatid dyan, may upo dyan ah.
Kaya.
Ha? May bunga. Tingnan mo, may bunga. Aray ko. Baka may bunga rin dyan ang upo. I-harvest na. Dalhin mo ka pa inyo. May upo rin dyan ligaw ay. Ah, pare ko may panapanalo yan oh. Aba. Ilang taon ka na nga ba, kalbo?
Pabajing ko.
Ha?
Pabajing ko.
Aba, talaga ako si kalbo eh. Binata na, ano kalbo? Binata na uli.
Binata na uli.
<laughs> Bakit?
Ha?
Talaga si kalbo dati may asawa, ano?
Oo.
Na-aksidente ba asawa mo?
Iya.
Bakit? Eh, sinong... Ibig sabihin sino nakakita dun?
Ah, pamangkisin din ah.
Oo. Oh. Kaya rin sinapit ng buhay ni Kalbo. Ano Kalbo?
Iya.
Kakapalaran, ano?
Oo.
Yan po si Kalbo ay nabalo ay. Nabalo ka, no, toy?
Oo.
Talaga lang, magaling mag-ano si Kalbo. Aman pong pinapangas na ng pinapangas. Yan po ang ginagawa namin. Gawa po ng pag hindi po namin ito binawasan, pag nabugbog ng hangin, pati katawan damay. Sigurado yun, ano, toy?
Oo. Muntik na naman yung tali.
Ha? Ah?
<laughs> Muntik na naman.
Muntik na yung tali. Oo, maraming tali dyan.
<laughs>
<laughs> Talaga si Kalbo ay. Tingnan mo. Marami dyan tali. Kada puno ng saging yung tali. Gawa ng ampalaya. Panglipat na rin nga ito eh.
Oo.
Ayos na matagpas yung tali, wag lang ka ulo. Ay, si Kalbo ay. <clears throat> Pagkabilis kumapal nito ay ano.
Bilis.
Tanaw ito sa inyo ay ano.
Oo.
Ah, malaking ginhawa naman yan. Gawa ng isang pag hindi nagbawas ay ano ay. Laglagan yan. Nakaw. Tapos Marcy po patatawarin, ingatan po ang ating lugar yan, lahat. Oh. May mga bawas-bawas na po yan. Oh. Ay, ito matatabunan yung pinya. Oh.
Hihinog na oh.
Ha? Alin?
Pinya.
Mahinog na.
Ayan oh.
Gaman na. Parang umihi ka din kanina.
Aba hindi ah. <laughs>
Lut-lut ay, naihian mo ba rin?
Aba hindi. <laughs>
<laughs> Joke lang po yun. Matapang yung ihi ni Kalbo, hinog ang pinya ay. Are po, hindi nga natin napapansin ano. Hinog na oh. Aba. Tama-tama are oh. May ubong kaunti ay oh.
Ay siyan, gamot yan.
Ha?
Gamot din lang ganyan.
Gamot sa ano to eh?
Sa ubo.
Gaman.
Hmm.
Magaling talaga ito si Kalbo. Marami tayo matututunan kay Kalbo ay oh. Oh. Naay po oh. Sa wakas may naharbest na tayo na ano oh. Na pinya. Mm. Ito po ay yung mga tinanim natin na matagal na pong panahon. Ay ngayon lang din nagbunga. Yan pala dire-diretso ito yan oh.
Hmm.
Naay pa ito eh, pati oh. Naay pa po, ang laki oh. Mm. Mga anong araw ari.
Lungga utoy ng ano yan? Yan, nakakatakot oh. Daga o ano, ahas. Utoy. Lungga ng ano? Baka kayo <laughs> sundutin. Lungga ka na ano?
Daga.
Daga.
Nakakatugon na yun.
Ha?
Yung katugon pa din eh.
May katugon.
Hmm.
Yan, laki na rin utoy oh.
Hmm.
Utoy, kumuha ka ng asin doon ha. Ating babalatan ko ari.
Aray ko.
Bakit? Ha?
Hmm.
Nakagat ka? Ha?
Hindi.
Ano yung nakadala sa iyo?
Tinik.
Tinik lang.
Na rin.
Pinya.
Hmm.
Ay, ingat. Yan, tapi makakaano ng pinya. Utoy, hayo, tumingin ka nung ano doon.
Nang.
Nung asin, sa taasan doon, doon sa lalagan doon ng garapon. Ha? At tara aking babalatan. Kakainin po natin na rin. Oh. Sarap. Talaga hong nakakatakam. Mm. Mm. Ah, sarap. Hinog na hinog. May nakita ka utoy asin.
Oo.
Sasaksak po muna natin sa ano ng saging na rin itak ko. Kumuha kang dahong malinis-linis tayo.
Ah.
Lagi dyan, lagi. Dini. Pahinga ka muna, tayo kakain. Mm.
Yung anak na.
Ha? Mm. Kapin niya pa nga.
Malaki ari.
Bayaan na ito, hilahin pa yan. Diyan na muna yan. First time ko makaharvest po dito ng pinya. Sa atin. Ay tayo tugsok ng tugsok na. Namalaya na natin. Oh. Pinya na. Tamang-tama sa ubo ano utoy.
Hmm.
Ako medyo may ubo ay. Yan, ang bango pati. Mm.
Bakit? Ganar lang po pag-aalis ng ano. Utoy, marunong ko magtanggal ng mata ng ganar eh.
Hindi.
Panoodin mo ako. Yun oh. Yun oh. Yan po yung diretso oh. Disclaimer po, aring itak po natin ay ari po ay hindi po naman ari sinasabing ano, kalawang at laging gamit. Madami na rin pong naputol na saging. Ano nga ba kalbo English sa pinya?
Ha?
Alam mo ang English? Ha? Hindi. Ano English sa ganito? Utoy. Pineapple. Hindi naman apple ano.
Pinya naman.
<laughs> Apple pie. Pine. Kakatakam ay. Oh. Ito po yung may sariling ano, tingnan niyo po yung linya ng mga makakatuwid. Yun po ang pagtatanggal ng tinik, ng ano, tampok. Ang bango utoy. Ah, ang sarap. Utoy oh. Wala. Mangain ikaw. Nakain ka bang ganito? Baka bawal ito sa iyo.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ha?
Titikman natin.
Anong masasabi mo? Maano?
Sarap ah. Tamis.
Lasang.
Lasang pinya.
<laughs> Ay siya nga, tama naman na ano. Wala namang mali yan, ay po. Babaluburan ko ng asin ha. Pagkasarap ano.
Tamis.
Ha?
Tamis.
Lasang.
Na?
Lasang ano?
Lasang pinya.
<laughs> Pinya pa rin talaga ano. Pinaglalaban ni Kalbo ay.
Pinya pa rin po ang lasa. Walang iba.
<laughs>
Ito ba? Oh.
Kumbaga, eh daw. Parang titingin nga si Chuchu, bingon daw konti.
Chuchu, ano kaya?
Mm. Kain. Oh.
<laughs>
Dali oh.
<coughs> Pagkatamis ba? Ano ito? Parang Del Monte.
Dinaig pa.
Lasang dul ano?
Hmm.
Dul nga ba ang tawag dun? Yung ano, pineapple chunk.
Hmm.
Mm. Ah, ah. Nangiwit. Mm. Meron pa dyan matitira malaki.
Ito.
Huh?
Ito.
Yan, sarap pa ba? Tapos uminom ka ng tubig, anong lasa ng ganito? Pag uminom ka ng tubig.
Ano ko lang.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Sarap.
Ha?
Sarap.
Ang sarap pa ano, tuy.
Hmm. Mayang iyo.
<laughs>
Hmm. Nahihiya ka pa, susubong kita.
Ayaw, wag ba ano? Hmm. Kasarap po ito, inay pa oh.
Hmm.
Aba. Hindi kakasawa, no?
Hindi ah.
Hmm. Hindi ba't kinasa bigasan na ano?
Hmm.
Taga ano ka dun? Anong trabaho mo sa bigasan? Ha?
Hmm?
Taga bilang ng bigas?
Hindi.
Ha?
Tatakal.
<laughs>
Meron magbilang bigas.
Aba yun, nakasako naman ah.
Ay, pa nakasako pwede.
<laughs>
Bagay butil-butil ay sus. Bayay yan.
Wala mahirap bilangin ng bigas.
Ah, mahirap bilangin ng bigas.
Mm.
Are po for entertainment only lang. Kalbo, sabi daw ay ano? Maghanda kayo at may paparating na bagyo. Abay, sagot na ng pilosopo iba.
Oo.
Aba, ay birthday ko hindi ko pinaghahandaan ay bagyo pa kaya.
<laughs> Oo.
Loko din ano. Birthday ko nga, hindi ko pinaghahandaan ay bagyo pa kaya maghahanda ako. Ano ito, ayos na.
Oo.
Yan na po ang naging ganap oh. Oh. Ayos naman ano. Oh. Maganda na po. Ayun po, yan po ang isang ginawa natin paghahanda. Ayun, salamat po sa inyong pagsama ano. Dito na po tayo magtatapos ang vlog na to. Yan, ingat po ang lahat. Kalbo kaway. Bye. Ingat po ang lahat. Bye.